Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Sadya nga sigurong pugad na ng mga sindikato ang NAIA o Ninoy Aquino International Airport dahil sa mga kababalaghang nangyayari palagi sa loob. Naging sikat at kinakakatakutan hindi lang ng mga turista na bumibisita sa ating bansa noon ang sumikat at notorious na laglagan ng bala sa mga pasahero na siyang nagbibigay problema sa bawat mabibiktima nito. Pati kapwa Pinoy na mga OFWs ay walang patawad noon ang mga tirador ng laglag bala. Rason para balutin ng katakot-takot na plastik ang mga maleta ng ating mga kababayan, pati na ng mga turista na tuwing darating o paalis sila mula sa NAIA. Binuwag ni Pangulong Duterte noon ang mga sindikato na gumagawa ng laglag bala, kung kaya't nakahinga ng mabuti ang mga biyahero. Pero hindi lang laglag bala ang naging problema sa loob ng NAIA dahil pati pagbukas at pagnanakaw ng mga packages ng mga OFWs ay ginagawa na rin noon ng mga sindikato. May kaso rin ng mga pagnanakaw ng pera ng mga turista na ang tanging may kagagawan ay ang mga empleyado mismo sa loob ng NAIA. Nitong September 8, 2023 ay muli na namang sumikat ang NAIA dahil sa nagawa ng isang screening officer kung saan ay nawalan umano ng perang nagkakahalaga ng $300 o humigit kumulang 15 mil kung ika-convert ito sa peso. Kitang-kita sa CCTV na may parang papel na isinusubo sa kanyang bunganga ang isang screening officer na hindi pinangalanan. Hindi niya ito kagad-agad na naipasok sa kanyang bunganga. Kailangan niya pang sundot-sundutin ito para lamang magkasya at tuluyan niyang malunok. Hindi talaga kaya kapag walang panulak rason para uminom na ito ng tubig. Kaagad na inimbestigahan ng OTS o Office for Transportation Security ang nangyari at apat na mga screening officers ang kanilang iniimbestigahan kaugnay sa nangyari. Kasama na ang sapol sa CCTV na naglunok ng parang papel. Pero pinabulaanan ito ng empleyadong nasapol sa CCTV. Hindi pinangalanan ng babaeng ito pero ayon sa report, 7 taon na raw itong nagtatrabaho sa NAIA at nagsasahod ito ng 60,000 pesos kada buwan. Pero ang tanong, kulang pa ba yun sa kanya para risguhan niya ang paglunok ng hinihinalaang pera? Wala daw siyang ninakaw at higit sa lahat, tsokolate raw ang kanyang ipinapasok sa kanyang bunganga noon noong siya'y masapol ng CCTV. Hindi siya nasalba ng kanyang rason na tsokolate ang kanyang nilulunok noong panahong yun dahil iniutos na ng OTS na sampahan ng administratibo at criminal cases ang mga personnel na may kinalaman sa nangyayaring pagnanakaw.
Ang sinasabi may kinain lang daw siya na tsokolate ba yan o ano.
Pero kung makita natin doon sa video na nag-circulate, ano, hindi naman ganun ang normal na pagkain ng ano, mayroon pang tayong nakita, tinutulak-tulak niya ganun. Isa po yun sa aming procedure na hindi po pwedeng kumain sa aming checkpoint. So doon pa lang, meron na siyang talagang administrative violation.
Ayon pa kay Aplasca, ito na raw ang ikalimang kaso ng pagnanakaw sa NAIA na nasapol sa CCTV ngayong 2023. Pero ito ang kauna-unahang kaso na nagawang lunukin ng personnel ang hinihinalaang pera na kanyang ninakaw. Matagal na raw na nagpatupad ng kautusan ng OTS sa mga personnel na sundin para maiwasan sana mga kaso ng pagnanakaw kagaya ng pagbabawal ng pagkakaroon ng bulsa sa kanilang mga pantalon at damit at pagbabawal ng pagsuot ng jacket. Sabi nga nila, gaano man kahirap ang sitwasyong ibibigay mo sa tao, ay hahanap at hahanap ito ng paraan paano maisakatuparan at maging matagumpay sa gusto nitong gawin. Ikaw, naniniwala ka bang tsokolate ang isinubo ng empleyadong nasapol sa CCTV?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.